Balita naman sa lalawigan, nagdeklara na ng outbreak ng measles o tigdas sa Bangsamoro Autonomous Region o B A R M M.
Tara.
Ayon sa Ministry of Health, halos anim na raang kaso ng tigdas ang naitala mula nitong Enero. Halos kalahati ng mga ito naitala sa Lanao del Sur. Tatlong bata nang namatay. Para mapigilan ang pagkalat ng sakit, isang malawakang bakunahan ang gagawin sa B A R M M sa paparating na Abril.
Sa ibang balita, inararo ng truck ng bumbero ang isang o ang ilang residenteng nasunugan sa Bantayan Island sa Cebu. Abala noon ang mga bumbero sa pag-apula ng sunog. Pero habang buhat-buhat ng mga bumbero at ng ilang residente ang malaking hose ng tubig, biglang umandar ang fire truck na nasa likuran nila.
Aba, paano yun?
Inararo nito ang mga residente at rescuer at nakaladkad sila ng ilang metro. Nasa labimpitong residente ang nabangga kung saan marami sa kanila ang nabalian ng buto. Tatlo sa kanila ang kritikal habang isang senior citizen ang patay sa aksidente. Sa investigasyon, lumabas na posibleng palyado na ang handbrake ng fire truck. Nagbigay naman ng financial assistance sa mga biktima ang Madrid, ang Madridejos L G, Madridejos L G U na may-ari ng nakabanggang fire truck.
Patay rin ang isang backhoe operator matapos mabagsakan ng malalaking tipak ng bato sa Tuwi, Batangas. Ayon sa mga pulis, kamakailan lang o kumakain lamang ang operator sa loob ng backhoe nang madisgrasya ito. Wasak ang mismong backhoe sa laki ng mga batong bumagsak. Nahati naman ang katawan ng biktima. Sa investigasyon, lumabas na posibleng lumambot ang lupa sa bundok kaya't bumagsak ang malalaking tipak ng bato.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.